Tanong alumahan na ngayon. Alumahan sir. Ano ma alumahan magkano? 320 pesos sir. 320. Oh, bintahan na 'yon, 320. Tilapia. Tilapia. Oo. 160 oh, sir. 160 tilapia. Buhay, buhay, sir. Buhay. buhay. Pero yung bintahan niyan, ah. 160. Oo. Ah. yung pampano magkano? 400 sir. 400 pampano. Ano tong ano to? anong salay-salay ho? Oh. Salay-salay magkano? Salay-salay. 320 320, 320 320 320 ang bangos bangos 240 yung bitan pwede 200 200 oh. 200 to 240 yun 200 to 240 di kalahati oh galunggong, galunggong yun pala galunggong 240 240 galunggong The market market report kasi ako mo si apo mo hipon ah hipon 400 400 hipon hipon 400 400 hipon ano pa isla nito ano na uh, ano pa isla yung nabanggit ko hipon pusit yan yan na ano pa yung isla pa yon ano pang mga isla ay nabanggit ko labanos